Na ang pagkatapos ng mga bangag. Mantakin ninyo, bilyones ang ginastos pamimili ng boto. Nagsalita ang European Union na ayuda ang ginamit pamimili ng boto. Bilyon-bilyon ang linustay. Ang resulta, bokya pa rin sila. Bokya pa rin sila. At ang pinakamasarap, ang mga walang yang Quad Committee, lahat sila, bye-bye Quad Committee. Pero mga kababayan, napakalaking paghamon ng ating hinaharap. Ngayong patapos na ang mga bangag, handa na ba kayo? Handa na ba kayo magkaroon ng maunlad na Pilipinas? Handa na ba kayo magkaroon ng mapayapang Pilipinas? Handa na ba kayo magkaroon ng isang masaganang Pilipinas? Alam niyo po, ang palagi kong sinasabi, ang tunay na pagsusu, ang susi sa pagbabago, ang mga Pilipino dito sa Europa. Nung aking sinulong ang universal healthcare, libreng gamot at libreng pagamot, yan ay dahilan dahil ako'y nakatikim ng benepisyo ng universal healthcare nung ako'y nag-aral dito sa Europa.
Guys, nawala ang ulan.
Alam ninyong mga Pilipino sa Europa, ng kalusugan, karapatang pantao, obligasyon ibigay ng gobyerno, hindi palimos galing sa politiko. Alam nyo, bilang mga Pilipino sa Europa, ang edukasyon, karapatan, hindi palimos ng mga politiko. Kayo ang susi sa tunay na pagbabago. Kinakailangan sabihan nyo ang inyong mga kamag-anak, ang inyong mga mahal sa buhay, na sa Europa, ang gobyerno nagbibigay serbisyo sa mga taong bayan, hindi ginagawang negosyo.
Oh.
Anong sabi ng bangag? Talagang inaamin niya na bokya sila sa eleksyon dahil sa dalawang bagay daw. Una, sobrang pamumulitika.
Bugas na imong
Pangalawa, di raw ramdam ng tao ang serbisyo galing sa gobyerno.
Busisiin natin. Abay, sa wakas, may tamang sinabi ang bangag. Dahil totoo, sobrang pamumulitika ang dahilan kung bakit bokya ang kanyang mga kandidato. Pero ang sobrang pamumulitika galing sa kanya. Dahil sa kanyang pagnanais na maulit ang kasaysayan ng Marcos Forever at ang nais niyang burahin ang Duterte sa ating bayan. Akala ba niya nung pinakulong ang Tatay Digong dito sa The Hague, eh magkakaroon muli ng Marcos Forever? Ang nangyari, goodbye Marcos Part two. Araw na lang ang binibilang. Tama o mali?
Tama!
Sino ba ang nagsimula ng sobrang pamumulitika? Ang sinisisi niya, ang kanyang pinsan, ang kanyang asawa. Ang aking sasabihin sa kanya, Julol! Ikaw ang presidente! Ikaw ang may sala sa sobrang pamumulitika dahil ikaw gahaman sa kapangyarihan, walang katapusan ang iyong pagnanais na mangurakot at magpasasa sa pwesto. Tama, mali? Tapos sasabihin niya, ayaw na namin ng politika, tayo'y magkasundo na. Payag ba kayo? Anong sagot niyo sa kanya?
Bangag, bangag, bangag.
Correct. Bangag ka, alis ka. Yan ang walang takot na kasagutan ng mga Pilipino dito sa Europa. Bangag. Dito sa Europa, merong tunay na demokrasya. Bangag. Dito sa Europa, hindi mo sila masusupil. Kaya ang sagot, bangag ka, alis ka. Ma'am, maya-maya magsalita ka rito, ang galing mo, mabus ka. Mas magaling ka mambus ka kaysa sa akin. Bibigay ko sa'yo mic. Mas epektibo ka, ma'am.
Hindi ka na makauli, ma'am.
Tapos ang sabi niya, hindi raw nararamdaman ang serbisyo ng gobyerno. Diyan siya nagkamali. Kasi ang akala niya, merong serbisyo. Ang katotohanan, walang nararamdamang serbisyo kasi walang serbisyong binibigay. Mantakin nyo, pinagyabang five thousand five hundred flood projects. Anong nangyari nung naging tag-ulan? Naging lawa ang buong Pilipinas. Yan ba ang hindi naramdaman ang serbisyo or wala talagang serbisyo?
Naman. Ako issue pero maglakaw ko kay kuyaw ni si attorney pag mag-istorya kay mag-orgor tayo.
Meron ba wala?
Agdi ako, ma'am, ha.
Yan ang katotohanan.
Ha? Taon-taon na first.
Walang serbisyo.
Later na taon-taon.
Pwede ba lahat kayo umuwi?
Basta, tanong ka sa pikas auto na mo.
At lahat kayo mambuska gaya ng ginagawa nyo ngayon? Nang sa ganon, mawala na ang mga bangag.
Basta wait.
Diba? Yan ang katotohanan.
Thank you, ma'am. Ha? Kilit lang.
Walang nararamdamang serbisyo, wala ka naman kasing ginagawa. Palagi kang high.
Hello po.
And yet, ang sabi niya, ang solusyon, pag-resignin ang mga gabinete.
Ay, dali lang. Hi po, ma'am.
Bakit gabinete? Sino ang dapat mag-resign?
Ay.
Sino ang dapat mag-resign? Kung ano ang puno, siya rin ang bunga.
Ay, gang.
Yes.
Kung palpak ang mga bungang kabineta, kabinete, dahil palpak ang puno, ang puno ng banga.
Amo na may butang.
Bangag.
Kahit ulan, kahit ulan, natakot kay Sir Roque.
Akala ba niya, magbabago ang Pilipinas kung bago ang gabinete, pero wala pa rin sa tamang pag-iisip ang presidente?
Oo nga. Thank you, ha.
Wale.
Wale.
Halika nga, umakyat ka na rito, tayo dalawa na rito. Ano bang pangalan mo? Ibang klase. Ha? Taga saan ka? Luxembourg! Wow! Napakaganda ng Luxembourg.
Para live ni Alvin, oh.
Hindi pa ako nakakarating doon.
Shout out, ma'am.
Hi! Shout out!
Shout out dito, ma'am.
Pwede niyo akong kidnapin papunta ng Luxembourg.
Hi! Shout out sa mga taga-Harlingen. Hello, dyan!
Okay?
Saan, ma'am?
Harlingen. Dito rin?
Apat na oras, ha?
Shout out sa taga Butuan.
Oo.
Butuan ka, sir?
At ano papakain mo sa
Uh,
Ah, sa Butuan.
akin?
uh, Lumbukan.
Maraming
Ha?
Lumbukan.
papakain sa akin.
Lumbukan? Taga Butuan na po ko.
Taga sa
Ampayon.
So, ang katotohanan,
Ah, doon rota.
Oh.
kahit sino pang italaga niya bilang gabinete, kahit anong ginawa ni Ante Claire, kahit anong pagsisinungaling, wala pa rin serbisyong makukuha, mararamdaman dahil walang serbisyong
Dili, sir. Ako taga taga-Turil. Kuan, silingan ni Tatay Digong. Kalimot ka na niya? Akong twenty-three ka twenty-three.
Ay,
Ikaw
ibinibigay.
oo.
nagbitbit.
Oh, oh, ma'am. Ma'am, dili, ma'am, shout out sa ma'am.
Bakit walang serbisyo?
Kasi natatakot kasi ko kay Atty.
Ako po,
Harry Roque, sorry.
Oo, yes.
galing ng Kongreso.
Shout out kay ma'am.
Uy, shout out ang taga-Turil.
Party list.
Kay Tatay Digong diha, Honeylet, ma'am, naalam mi diri.
Wala akong kontroladong kontratista, wala akong kontroladong district engineer, walang kita sa inyo.
Shout out sa mayor sa Davao at sa vice mayor. Basti!
Pero noong mga panahon na yon, ang sabi ng aking mga kaklase sa Kongreso, ang kupit nila, five percent sa building, ten percent sa kalye.
Niabot na jud ko. Muli na po ko. O, taga-apo diha, taga-Turil. Dalyaw, naa nami diri. Giulan lang ni.
Kaya, para lumaki ang kupit, dinadamihan nila ang proyekto. Bulok na sistema, pero at least may makikita kang proyekto.
Alam nyo, guys, kahit ulan, natakot kay attorney. <laughs> Tingnan mo, nawala yung ulan.
Dahil kung walang Proyekto, walang
Nahadlok ko ka.
Correct.
kupit.
Ay,
Ngayon, anong nangyari sa ilalim ng
Thank you, ma'am.
Kuya, yun power si Harry Roque ba?
mga bangag?
Kuya, good, ma'am.
Abay, ang kalye ngayon, forty-five percent. Ang building, fifty-five percent. Ano nang natira para sa proyekto?
Thank you, ma'am. Mabuhay po kayo, ma'am.
Wala na, wale.
Nagtataka pa ba kayo na ang mga tulay gumuguho?
Opo, wala na pong ano dito.
Wala na tay kwarta.
Hello po.
Nagtataka pa ba kayo hindi ramdam ng taong serbisyo?
Hello. Hello po sa inyo.
Dahil wala nang
Duterte!
Mabuhay po kayo, ma'am Duterte.
serbisyong binibigay.
Duterte! Hello, Davao!
Shout out po, ma'am.
Hello sa akong pamilya diya sa Davao.
Lahat corruption ang sabi ng ating number one
Hello, taga S I R. Nako dere.
Surigao ka, ma'am. Ah, Surigao.
Buscador.
City or sorry?
Madam Buscador, I am now
Ang backwards, ma'am.
Surigao Norte.
declaring you as Madam Buscador of Europe.
Uy, taga Surigao sa Bacolod. Nagkita na jud mi kadugagan. Oh, nagkita na jud mi.
Maya-maya, paakyatin kita rito.
Hello, taga Davao, S I R. Nana ko dere
At
Hello.
ron.
sasayaw tayo ng bangag, bangag, bangag.
Caraga, Caraga, Caraga. Hello.
Lahat tayo, ha?
Hello po.
Alam niyo kung bakit?
Mabuhay po.
Thank you.
Ang bumataw.
Ah.
Hello.
Si
Thank you
Nang-regard si Kuya Bert sa London.
Satanas.
kayo.
Ah.
Nagngingit-ngit sa galit.
Nagkita mi ni Sagday, dili ko makapuyo.
Every time
Ah.
Sa ingnan
isasayaw natin yan,
Regards.
lang, ingnan lang si Alvin
lalo na yung
Regards back,
regard.
butot, butot,
ma'am, ma'am.
Taga, taga
butot.
Hello.
Bohol.
Apo, hello po.
Akala ng niya, palibhasa, sinampahan ako ng non-bailable na kaso na walang katuturan.
Sige, ma'am, wala po.
Akala niya, titigil na tayo sa bangag, bangag, bangag. Nagkamali siya dahil talagang papatuloy natin yan hanggang mamatay sila sa inis.
Thank you, ma'am. Oh, yes, ma'am, of course. Yes.
Kung hindi sa overdose, sa inis.
Ay, baliktad. Ay, sorry.
Correct? Kaya ang Pilipinas, sinuka sila nung huling halalan.
Thank you po, ma'am. Mabuhay po kayo, ma'am. Sige po. Shout out po kayo, ma'am.
Totoo po, lima lang ang pumasok sa ating
We have three thousand two hundred viewers.
Hello sa mga taga Davao, taga U S P, and taga Denbush.
inendorso. Pero napansin niyo ba, yung mga kandidato natin, hindi natin makakakilala.
Thank you po, ma'am. Ha. Mabuhay po kayo, ma'am.
Hey, Arvin!
Hello, ma'am. Kamusta po?
And yet,
I'm your
Hello.
ang mga boto nila,
followers from Manchester.
Thank mm, shout out po, ma'am.
halos kapantay ng boto ng mga bigating mga pangalan.
Hello. Hello, The Hague.
Yan ang pruweba na
Thank
I'm with Arvin.
ang taong bayan nagdesisyon ang mga
Hello po.
Welcome.
taong inendorso
Thank you po.
Thank you so much.
lamang ni Tatay Digong ang
Nice meeting you.
Picture tayo, ma'am.
karapat dapat. At maraming salamat, Pilipinas at lahat ng mga Pilipino sa buong daigdig.
Ah, Surigao ka, kaya Surigao ka, no? Thank you, ma'am.
Magpa-picture tayo pwede?
Oh, ma'am, yes, ma'am.
Kaya ngayon, tayo nagtitipon-tipon
Para ma-famous ka naman sa Manchester.
Picture.
at nagdiriwang dahil simula na
Dito, ma'am, picture.
Matanda na ako.
ang kanilang katapusan.
I-post mo sa akin, ah. Followers kita.
Bye-bye soon, mga
Nasa live po ito, ma'am.
Hello.
banga.
Okay.
Diba?
Thank you so much, dear.
No problem, ma'am. No problem.
So ang tanong ko sa inyo,
Hello po.
sino pa rin ang pinakamagaling na presidente ng
Hello.
Hi. Shout out po, ma'am.
Pilipinas sa kasaysayan?
Do you want shout out? Shout out po kayo, ma'am.
Kare lang, kare ako amiga mo shout out. Shout out kay. Shout out from Kalap.
Anong panawagan ng mga Pilipino sa Europa?
Alam nyo, mga kababayan sa Europa, importante rin ang inyong papel sa pag-uuwi kay Tatay Digong.
Shout out, shout out. Shout out from U K.
Bakit? Ang Tatay Digong, malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw, napadala sa I C C
Shout out po kayo. Ay, ma'am.
Sa mga taga-U K.
dahil siya po ay kinidnap. Tama, mali?
Shout out Manchester.
Kayo, ma'am.
Ang mga Europeans, pinagmamalaki.
Shout out.
Sila raw ay tagapagtaguyod
No, ma'am. Shout out.
Ayan, shout out from Berlin.
ng karapatang pantao. Tama, mali?
Thank you po, ma'am, ha.
Thank you din.
Ang tanong,
Mabuhay po kayo, ma'am.
Mga kilala na
tama ba na linilitis siya sa pamamaraan na dinaan sa kidnapping?
Last. Thank you, ma'am, ha.
Tama o mali?
Mabuhay po kayo.
Hindi! Bakit nananahimik ang gobyerno ng Netherlands na siyang nagpakulong, nagkukulong at nagbabantay kay Tatay Digong?
Guys, ang dami palang tao sa likod, guys, actually.
Akala ko ba ang Netherlands ay kampiyon ng karapatang pantao?
Oo nga. Hello po, mga kababayan.
Bakit pinapayagan nilang ikulong sa kanilang teritoryo, bantayan ng kanilang mga gwardiya, ikulong sa kanilang kulungan ang tao?
Hello po, ma'am. Hello. Hi, ma'am. Hello, so. Hello po. Kamusta po? Leyte? Shout out po kayo, ma'am. Wait.
Tama ba yan o mali? Kaya kailangan magsalita kayo, mga Pilipino sa Europa.
Shout out sa Mahaplag Leyte, Bye Leyte.
Hello po.
Karapatan ninyo
Hello.
Hello, sir.
bilang Europeans na tawagin pansin
Thank you, Sir Alvin.
No problem po, ma'am.
ang inyong gobyerno sa malaking
Mabut mabuhay po kayo, ma'am.
Of course, our very own Gracia Palangga.
pagkakamali, sa malaking paglabag sa karapatang pantao ni Tatay Digong.
Taga Davao.
Davao.
At kapag hindi sila makinig, baka mamaya mag-single voting din ang mga Pilipino
Dali, sir.
Diara, diara mga
at magkaroon ng bagong gobyerno ang iba't ibang bansa ng Europa.
Shout out sa mo, sir. Shout out sa mo, sir. Eh, shout out din, ma'am. Dali, ma'am.
Tama, hindi?
Shout out to Frank, ha?
Hindi na po magtatagal. Meron na tayong
Shout out muna, ma'am.
Shout out sa sister na ako sa Japan, si Jessie.
Duterte Park, meron tayong Duterte Forest, meron tayong Duterte Street.
Jess, I'm here. For Tatay Digong.
Maya-maya, magkakaroon na tayo ng Kingdom of Duterte.
Ah, shout out, ma'am, picture.
Diba? At ang European Union, magkakaroon na ng bagong pangalan, Duterte Union.
Shout out, sir. Shout out, sir. Sige, sir.
Wedding anniversary nila ni ma'am.
Bakit?
Oh, thank you for being here.
Kapag ba tumigil sa trabaho ang mga Pilipino sa Europa, mabubuhay pa sila?
Shout out sa Renal Team Unit sa Dublin, Sheila, C N M two, and sa whole, the whole crew.
Sino mag-aalaga sa kanilang mga matatanda? Sino mag-aalaga sa kanilang mga pamamahay?
Duterte pa rin.
Thank you, sir. Ha? Mabuhay po kayo, sir.
Sino mag-aalaga sa kanilang mga anak? Sino magtuturo sa kanilang mga anak? Sino magdi-deliver at magpapatakbo ng kanilang mga truck? Wala.
Ito sa ring king.
Huwag nilang subukan ng mga Pilipino. Dapat ang mga European, walk the talk. Kung kayo talaga ay para sa karapatang pantao, dapat respetuhin ang karapatang pantao ni Tatay Digong.
Of course, ma'am.
Tama, mali?
Naku, sinisenyas na ako. Masyado na raw ako matagal. Mukha na raw akong Fidel Castro.
Second time from U K.
Gusto niyo pa ba? Gusto niyo pa ba ng buska? Well, halika na, Madam Buscador. Halika rito! Hindi pa pwede tayong dalawa magkaano rito,
Thank you, Alvin.
Thank you, ma'am. Yes, ma'am.
magtatandem.
Ma'am.
Madam Buscador from Luxembourg, palakpakan natin! Akala mo, hindi kita tatawagin, ha? Akala mo, ha? O yan.
Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Oh.
Halika na! Huwag ka na muna maghubad! Nako, may asawa na po ako, huwag ka maghuhubad.
<laughs> Oh.
Ayan.
Butuan kami.
Habang maghuhubad ang ating Madam Buscador, papunta sa entablado.
Yes, sir. May butuan ko, sir. Sama ka, sir. Mo shout out ka, picture ta duha.
Ayan. Madam, bilib na bilib talaga ako sa iyo.
Ito, sir. Oh, shout out ka dito, sir.
Ang anghang ng iyong mga buska.
Shout out sa akong mama diya sa Malaybalay City, Flora Salas, ug sa akong sister Pinky and Gladys.
Mag-ingat ka. Baka tulamin ka ni Liza Tanas at madulas.
Hmm.
Yeah.
Oh, may king kayo kaya baka na kayo.
Kulawin daw tayo ni Bakwak. Madam Buscadera, ano po ang pangalan?
Salamat, Ben.
Guys, hindi po ako pwede maka makapa
Nina Hansen from Luxembourg.
hindi po ako pwede makapanigin ka.
I am from also in Cebu City.
Wow.
Parente ni Lalay!
Mabuhay!
Ni Lalay!
Correct.
Ma'am, ikaw ba yung naging beauty contest contestant?
Uh, picture ta, ma'am. Picture ta, ma'am.
Bakit ganyan ka magsalita? Parang maya-maya, magbibikini ka na, swimsuit competition.
Hindi! Pinaglaban ko lang si Tatay Digong.
Anong mensahe niyo sa mga mga?
Yes, ma'am. Of course.
Bumaba ka na dyan! Resign! B B M, resign!
Kayo, sang-ayon ba kayo?
Bring him home! Ang Tatay Digong, iuli na sa Pilipinas!
Of course, ma'am.
Bisaya ako dong.
Okay lang yan. Basta naintindihan ko sinasabi mo. So anong sigaw natin? Sinong dapat mag-resign?
B B M, si Bangag!
Gawin mo naman chat, makakainis ka naman, hindi sila makachang. B B M resign.
Saan yung asawa? Saan yung asawa ko?
B B M resign!
Asa man siya?
B B M resign!
Ah.
B B M resign! B B M resign! Now na!
Ay, thank you so much, sir. Thank you so much, sir.
Dili ka na nga nga pagkaon.
Meron ka bang special message kay Liza Tanas?
Ah, ka, ka, picture.
Oh, I like that.
Yeah, thank you. Picture. Picture ka, sir. Shout out. Sige, wala problema.
Anong oras na? Anong oras na?
Na, dahil mga
Meron pa tayong buong araw at gabi.
Ah!
Thank you, ma'am.
asa asa ah, asa ba
Ako wala, wala akong
Ha?
itong akong asawa ay?
bang.
Ah, naman mo ka, sir.
Pwede na picture. Dili mo.
Oh, sir, wala problema, sir.
Dili makita ron. Ngita ko talaga asawa.
Wala rin dito yung misis ko. <laughs>
Ah! Nindot tayong panahon.
Thank you, sir.
Naka.